Hi Kapreti, bibigyan ko kayo ng tips mapangtanggal ng dumi sa kaldero, mga brown-brown ng puwet ng kaldero, yung mga stainless, para mukhang bagong-bago siya. Yan lang po ang kapreti, yung ginamit ko na cleanser. Sa hardware lang po yan mahahanap. At shout out tayo, Day Rowena. Thank you, thank you so much sa tips. Sa matagal-tagal ko na problema, ito lang pala makasolve at uuwing amo kong masaya at mapapawaw kasi pinuti ko yung kaldero ko, pati lagayan ng oven, pati mga stainless ko. Ang puti-puti na kapreti, mukhang bagong-bago siya mga kapreti, o 'di ba? O pwede na siya ibenta ulit, char. Joke lang mga kapreti. Ayun na mga kapreti, subukan nyo para baka yun ang makasagot sa inyong problema na ma-brown yung kaldero nyo, mga stainless nyo dyan at pabaguhin na naman ito. At mga kapreti, tuwang-tuwa naman ako kapreti. Pero sa likod niyan, hindi ko pa natapos preti kasi sobrang sakit ng kamay ko. Nakalimutan ko talaga maglagay ng gloves kapreti. So yun nga, tinapos ko muna yan yung video ko kasi masakit at hapdi. Tiniis ko lang para madiretso-diretso yung pag-video ko ka mga kapreti. Yun lang nga, shout out talaga sa iyo, Rowena. Thank you so much sa tagal-tagal ko na pinaproblema ko paano tanggalin kasi masakit ng kamay ko yan sa Jif. Hindi pa rin matanggal kahit ano. Ito lang pala nakasolve ng problema.